Ginagawa mo rin ba ito? Kung hindi, ay gawin mo na. Ginisa ko lang ang bawang sa init na 99 degrees Celsius. At nung umabot na sa 101 degrees Celsius ang init ay isinunod ko na rin ang ating sibuyas. At syempre naman, pati na rin yung ating sardinas. Ito naman talaga yung target luto natin sa araw na ito, mga idol. At pasensya na rin kayo kasi para akong nasa FM na walang signal. Sobrang lakas din kasi ng ulan dito sa amin ngayon. At kasalukuyang nananalasa ang bagyong Uwan, mga idol. At matapos ko ngang mailagay yung ating dalawang pirasong itlog, ay hinalo-halo ko lamang ito. Parang paghahalo ni Uwan sa Pilipinas ngayon. At patuloy ko nga lang palang hahalongkayin yan hanggang sa palapot ng palapot at patigas ng patigas. At dito nga ay mapapansin nyo ay parang kakaiba na ang kulay niya. Parang, ehem, kakaiba na ata ito ah. Pero di bali na, huwag tayong bumase sa itsura. Ano bang malay natin? Ganyan lang itsura niyan pero masarap yan. At nung pwede na nga siyang kainin, ay inahon ko na agad. Nilagay ko na agad sa ating malinis na plato. At amoy pa lamang ay talaga namang amoy sardinas yan.
What?
Alangan namang amoy manok ay sardinas yung niluto mo. Salamat sa panonood.